Hi. Alis kami, punta kami sa City Hall. Kukunin ni Papa yung kanyang I D sa senior citizen. Ito po yung kalsada na pagawas galing, galing sa balay. Talagang sirang-sira ang kalsada. Yan.
Hi.
Po, sumakay kami ng taxi. Uh, agi dadaan kami ngayon sa market.
Taga ada sa nina ya kay kason. Katawa
Uh, papunta kami sa City Hall. Yan po ang market sa Lapu-Lapu. At sus, kung magbaha, talaga namang uh, bahang-baha talaga, talagang uh, hindi maganda ang Lapu-Lapu. Minsan pag sobrang ulan, talagang bumabaha na ngayon, hindi kagaya ng dati. But anyway, yan po ang merkado. Nandiyan yung Unitop. Yan. Yan ang Unitop. Diyan kami parati kung may pera. <laughs> Ayan po. So, papunta kami ngayon sa City Hall. Uy, Asher. Yan ang Metro Gaisano, Asher. Oh, kita mo yan, Asher. Ayan. Ito po yung Lapu-Lapu. Ah, ito yung kalsada papunta sa City Hall. Yan. And, nyo po yung traffic. Ay, talaga namang grabe ang traffic kanina. Pero hindi naman ito bago ngayon. Kahit saan ka sa Pilipinas, talaga namang traffic. Ang wala lang traffic pag nandun ka sa Mindanao. Tuloy-tuloy ang uh, biyahe. Pero dito sa syudad, medyo matraffic na. Ayan. Itong kalsadang ito, mala, dool na ni, malapit na ito sa Gaisano. Katapos sa Gaisano, yan, City Hall na po yan. Yan. So ito, paspasok na sa City Hall. Ayan. Ayan ang City Hall. Ayan po. Uh, medyo gumaganda na ang City Hall, hindi kagaya nung nakaraan.
Oh. Yung
Mayroon ng uh, tawag nito, shade para sa mga naglalakad. Yan po. Yan po ang City Hall. Yan. So, yan. Ito po yung City Hall at uh, maganda na. Hindi na kagaya ng dati. Maganda na ang City Hall. Ayan. Kami. Ito na kami sa City Hall. Yan. Pupunta po kami sa Senior Citizen Office. Kukunin ni Pastor Mike ang kanyang citis, uh, Senior Citizen I D.
Ayan. So, dito po tayo. Yan. Yan, building po na yan. Ano nga yung building na yan pa?
D S W D.
D S W D.
Kabila.
Um, oo.
PhilPost natin. Sa likod ng PhilPost ng
Tapos, post. Ang tawag na pang post office. Oo. Post office. Meron pa pala ngayong post office. Yan. Dito po tayo liliko. Diyan liliko. Dito ang daan papunta sa senior citizen. Ito. Ah, Pastor Mike, oh. Kunin niyo ang kanyang I D. Ito po yung senior citizen. Nasa sulok. Ayan. Nag-antay kami rito ng mga almost one hour. So, nag-expect kami na makuha namin ang I D. Kaya yun ang sabi nila na kukunin ngayong day. Pero hindi pa pala. So, kailangan bumalik si Pastor Mike na naman sa sunod.
Kan pagkag-explore na.
Lagi.